Mga bulong na exempted sa 12% tax siring kan bulong sa cancer, diabetes, hypertension asin iba pa, nadagdagan pa susog sa BIR. VAT exemption sa mga bulong, dakulang kagianan subuot para sa mga may helang asin sa senior citizen. Uyan report ni Chris Novello.
Masarong dekada na poon kan madiskubre kan 82 anyos na si Alfredo Aton na may helang palan siyang diabetes. Poon subot kan madiagnose kan nasabing helang, may apat na maintenance na bulong ining iniinom kada aldaw na di subot dapat magmintis sa pag-inom. May nakukuha man na pensyon kada bulan alagad kulang pa subot ini, urog na ta apwera sa diabetes, may pig-iinom man ining bulong para sa hypertension.
Yan, apat na yan, inaabot yan eh. Sarong bakal ko, labing 2,000.
Inaabot man nin labi 1,800 pesos kada bulan ang nagagastos sa iniinom na maintenance na bulong kan 70 anyos na si Consortia na may helang na hypertension.
Nag-aasa na lang ako sa sadit kong tindahan. Igwa akong estudyante. Dakulang tabang kung mayo ning VAT.
Kaya dakulang bagay daw para ki Tatay Alfredo asin Consortia ang anunsyo kan Bureau of Internal Revenue na nadagdagan pa ang listahan kan mga bulong na VAT exempted. Buot sabihon kaini, mas mababa pa ang presyo. Kaibanan sa mga bulong na ini an para sa cancer, diabetes, hypertension, kidney disease, mental illness, tuberculosis asin iba pa. Susog sa Revenue Memorandum Circular Number 17-2024 kan ahensya na pinaluwas kan Enero 26 kan presenteng taon. Madadagdag ang 21 na mga bulong na ini sa 59 na bulong na inot nang pigtanggalan ng 12% VAT susog sa Section 109 kang National Internal Revenue Code of 1997, Train Law asin Corporate Recovery and Tax Incentives for Enterprises o CREATE Act. Kaibanan si Jovel Obiso, Chris Novello, Balitang Bicolandia.